Okay, mga kasama niya ta karon sa Villa del Rio Subdivision, kini siya nga subdivision doon na ni sa Bacayan River. O kining Bacayan River mao din ni siya ang boundary sa Talamban o Barangay Bacayan. So na belong ni sa Cebu City. So karon mga kaigsunan, mao ni ang usa sa mga subdivisions nga naigo in town atol sa Bagyong Tino, sukad kaganinang kadlawon ug unya ni ay mga sakyanan kung ato masuta diri nga nang disgrasya kita ni mga sakyanan, no? Naka tuwad-tuwad yung taon ni gumikan kay ang mga tubig nga gikan dito sa may Bacayan River miawas ni. So muna nga kini mao mga sakyanan maoy na naigo. So nang lutaw ni kaganina, nakita na to ganina ang video sa dihang atol gyud sa pagkahitabo, nang lutaw pa ni og karon nga wala na, mihulpa na ang tubig. Mao na atong nasuta karon mga kaigsunan, mo na nga atong gitan-aw, atong susihon diri sa unahan karon, no? Kini maong panghitabo. So okay. So gikan ta diri sa may gate nila diri sa may Villa del Rio, unya mo ari ta sa unahan mga kaigsunan, no? Nini mga orasa atong gisusi diri human ni sa bagyo nga Tino, no? Okay, so kini nga maong sakyanan, imagine ka kini nga sakyanan, Hilux gud nga sakyanan. Pero bisan pa man ni ana, oh, Hilux nga pick up, pero inana kay kuno bugat gud ni maong mga sakyanan, SUV. Yapay usa ka sakyanan kini usa, oh, another SUV nga Raptor. Oh. So bisan pa man sa kabugat, nadagyod, no, sa tubig gumikan sa tubig baha nga da sa Bagyong Tino. Kini oh, Everest kini maong nga sakyanan. Unya diri sa Picasso, Ginoo ko di ay kini ni ang unsa man ni nga sakyanan usa. Medyo kuan ni siya. Ya, okay, sige. Nya hin kabayo ni usa, no, ka sakyanan ni taon. Ni ani mga kahigalaan ang atong ato ni hinabion kadali diri. Kisay ngalan nimo, sir?
Security guard Rio pa, sir.
Ikaw may security guard diri. Kisay kompleto nimo?
Elgin.
Elgin. Okay, unsa nitabo ganina?
Wala gyud ko ka sugat sa sitwasyon ani pagkitabo gayon, sir, kay pangadlaw among duty.
Okay.
Unya ang senaryo nga gi-turn over sa akong kauban, oh lagi pag sila may naa diri gayon kaganihan kadlawon, taas-taas ko na mga 6 feet ko no ang gilaw gikan diri sa mo, gikan aning kalsada.
Grabe, no? Unsa man ka orasan na naka duty day?
6 to 6 on time eh, unya kay bagyo man gayon na naabot ko diri na mga hapit alas 8.
Oh, tungod sa na trap ka gumikan sa bagyo.
Oh, trap Oh, sa baha-baha sa Manila.
Okay. So buo ni mga sakyanan no nga kuan gyud taon.
Oh, kini oh.
Usa ka diay bumbero nga ni so kadali lang ha, mo take lang ta kadali og kuan gamay mga kaigsunan, picture, pero di lang ta palabi sad kay delikado tag mga slide ta ining kalakiha mga higala. Okay, so mo ni ang mga sakyanan nga Nagpatong-patong ni o dito po sa unahan, po dito, mga higala, ubay-ubay ni nga mga sakyanan nga diha diri. Kining usa pod ka, unsa man ni usa? Unsa man ni sakyanan ha? MUX ni. Unya sa MUX ni patong ning usa ka sakyanan, nag-uwan na sad balik diri, mga kahigalaan. Okay, so mao ni ang sitwasyon diri sa may Villa del Rio apan ini mga orasa nag-uwan na man sad balik. Dapoy usa ka multicab, no? Okay. So di na ta palabi dito, mga higala, ha. Nagbalik na sa ang grabe nga uwan karon mga orasa.